Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagdating sa Araling Panlipunan, Baitang 7, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw nito, ang ating pag-uusapan ay ang kasaysayan, mga layunin at estruktura ng ASEAN or Association of Southeast Asian Nations, na kung saan ay kabilang ang Pilipinas bilang bahagi ng isang malaking organisasyon upang maitaguyod ang kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa sa Timog Silangang Asya. Halika't alamin natin ang pagkakatatag ng ASEAN or ASEAN. Kung kaya't narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga layunin ng ASEAN bilang isang organisasyon sa Timog Silangang Asya. Ikalawa ay natutukoy ang maikling kasaysayan o pinagmulan ng pagkakatatag ng ASEAN, gayon din ang kanyang estruktura at ang kanyang himno. Ikatlo ay napahalagahan ang ASEAN sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga suhestyon upang higit na palakasin ang organisasyon. At ang ikaapat ay nakabubuo ng sariling organisasyon na ang hangarin ay mapagtibay ang pagkakaisa at kaunlaran, gayon din ang kapayapaan sa Timog Silangang Asya. Bilang pagtataya ng ating nalalaman, maglaro muna tayo ng isang larong Guess the Logo. Ang kailangan ninyong gawin ay tukuyin kung anong organisasyon ang pinapakita ng bawat logo. Kung kaya't simulan na natin ang ating laro. Ang unang larawan. Mahusay, ito ay ang organisasyon ng ASEAN or ASEAN. Ikalawang larawan. Ito naman ay ang World Health Organization or WHO. Ikatlong larawan. Ito ay ang mahusay, ang United Nations. Ikaapat na larawan. Ito ay ang NATO or NATO. Magaling! At ang panghuling larawan ay ang EU. Mahusay, ang European Union. Kung kaya't alam ninyo, klase, ang iba't ibang mga organisasyon na mayroon sa ating mundo na ang layunin ay mabigyan ng pagpapahalaga ang bawat tao sa kanilang karapatan, kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa. Kung kaya't sa inyong palagay, bakit kaya mahalaga o kailangan na magkaroon ng isang samahan o organisasyon ang mga bansa sa Asya o kahit sa ibang bahagi pa ng ating mundo o bilang kabuuan ng buong mundo? Bakit kaya mahalaga na magkaroon ng isang samahan sa inyong palagay? Mahusay, sapagkat ang mga organisasyon ay nagtataguyod ng mga adhikain ng bawat kasapi upang kanila itong matamo bilang isang nagkakaisang pangkat. Magaling, klase. At gayon din ang ASEAN. Kung kaya't ano-ano nga ba ang mga layunin ng mga bahaging bansa na kabilang sa ASEAN?
Bilang isang itinatag na organisasyon, narito ang mga layunin ng ASEAN. Ang una ay pabilisin ang ekonomiya, lipunan at kultura sa Timog Silangang Asya upang magamit o nasa diwa ng pagtutulungan para sa pag-unlad at pagkakaroon ng mapayapang komunidad. Inilalahad nito ang pagkakaroon ng maunlad na ekonomiya. Hindi lamang ng ekonomiya, kundi pati ang lipunan na kanilang kinabibilangan at ang kanilang kultura upang hindi makalimutan ang kulturang Asyano. Ikalawa ay itaguyod ang kapayapaan. Binibigyang diin ng ASEAN na kailangan ay maitaguyod ang unang karapatan. Ikalawa ay ang katarungan. Ikatlo ay ang mga alituntunin o mga batas na kung saan ay nakaangkla sa United Nations o kilala bilang nagkakaisang bansa. Ipinapahayag nito na kailangan ni matamo ang kapayapaan, pagkakaisa, kaunlaran at karapatan upang mabuhay ang bawat tao sa isang mapayapa at maunlad na lipunan. Ikatlo, ipinapahayag din nito ang pagkakaroon ng aktibong pagtutulungan. Hindi matatamo o hindi maisusulong ang kaunlaran kung walang pagtutulungan. At hindi natin mabibigyan ng solusyon ang bawat problema kung walang aktibong pakikiisa. Kung kaya't mahalaga na nagtutulungan ang bawat miyembro o ang bawat kasapi ng isang samahan. Ikaapat ay kailangan mapaunlad ang bawat aspeto ng una, ekonomiya. Ikalawa, politika. Ikatlo, siyentipiko. Ikaapat, kultura at ang lipunan. Kapag natamo na natin ang pagtutulungan, kailangan naman ay maging holistic ang kanilang layunin. Hindi lamang sa aspeto ng ekonomiya, sa aspeto ng politika, ng kultura at ng lipunan. Dapat ito'y nasa aspeto ng pangkabuuhan. Nariyan din ang layunin nilang mapaunlad ang aspeto ng kalakalan. Kalakalan o pagpapalitan ng produkto, kalakalan, agrikultura at mga industriya na kung saan ay magpapaunlad ng kanilang mga pasilidad, facilities, komunikasyon at transportasyon. Isinusulong rin ng ASEAN sa Timog Silangang Asya ang pagkakaroon ng international at regional na mga organisasyon. So marami pang mga organisasyon sa Timog Silangang Asya upang higit nilang mapagtibay ang kanilang pakikiisa, pagkakaisa at pagtutulungan sa anumang aspeto. Ngunit ang malaking katanungan ay paano nga ba nagsimula ang ASEAN or ASEAN bilang isang organisasyon? Ito'y nagsimula taong 1967 na kung saan ay naitatag sa Laem Taen Baong Saen Beach sa Thailand noong Agosto 8, 1967 na kinabibilangan lamang ng limang bansa o limang representation sa Timog Silangang Asya. Kabilang riyan ang Malaysia, Pilipinas, Indonesia, Singapore at Thailand. Ang limang tao na ito ay nagkaroon ng pagkakaisa at nagkaroon ng agreement na maipatupad ang Deklarasyon ng Bangkok na kung saan ay itinatatag ang Association of Southeast Asia Nations or ang ASEAN. Sa ASEAN taong 1967 ay inilahad nila ang kanilang collective will. Pag sinabi natin collective will, ito ay ang pagkakaisang hangarin ng bawat miyembro ng isang organisasyon ng ASEAN. At dito'y nilalahad ang pagkakaroon ng pagbubuklod ng bawat sarili at pagtutulungan sa bawat isa. Na hanggang sa kasalukuyan ay pinapanatili ng bawat miyembro at kasapi ng ASEAN ang pagkakaroon ng pagbubuklod sa sarili at pagtutulungan. Sa karagdagan, alam natin ang pinakalogo ng ASEAN o tinatawag din nating emblem ng ASEAN. Ngunit ano nga ba ang kasaysayan sa likod nito? Kung titingnan natin mabuti, may iba't ibang mga kulay at ang bawat kulay na ito ay nagbibigay ng isang simbolo. Halimbawa, ang asul. Ang asul ay kumakatawan sa kapayapaan, sa pagkakaroon ng mapayapang pagsusolusyon sa mga problema, mapayapang pag-iisip upang mabigyan ng solusyon ang bawat problema ng organisasyon. Ikalawa, nariyan ang pula na kumakatawan sa katapangan at dinamismo or dynamism ng isang organisasyon. Kailangan pa rin na magkaroon dito ng maipaglaban ang kanilang mga boses at maipaglaban ang hangarin ng bawat Asyanong kabilang sa ASEAN. Nariyan din ang kulay ng dilaw na kung saan ay nagpapakita ng kaunlaran, pag-asa na mapaunlad ang ekonomiya ng bawat miyembro ng ASEAN. Nariyan din ang kulay puti na kung saan naman na nagpapakita ng kadalisayan, purity. Ibig sabihin, dapat ang bawat miyembro ng ASEAN ay may pure intentions para sa pag-unlad ng bawat bansa at bawat miyembro ng isang organisasyon. Nariyan din ang mga hugis. So maraming mga hugis. At isa riyan sa hugis na maipapakita ay ang hugis bilog. Bilang isang organisasyon, ipinaglalaban nila bilang isang bilog ay patuloy pa rin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat kasapi ng ASEAN. Kailangan ay meron silang iisang layunin, iisang adhikain para sa bawat isa. At ang panghuli na hugis ay ang tangkay. Ang 10 tangkay na ito ay nagpapakita o sumasagisag sa 10 miyembro ng ASEAN o tinatawag natin bilang Member States of ASEAN. Kabilang rin ang Pilipinas, ang Malaysia, Thailand, Singapore, Indonesia at ang iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya.
At bilang isang organisasyon, sila rin ay lumikha ng himno na kung saan ay isa sa mga naging pambansang awit na mayroon ng isang organisasyon. At ito'y isang malaking karangalan sa ating mga Pilipino sapagkat ang unang naisulat ay ang ASEAN Song of Unity na sinulat ni Nicanor Tiongson at Ryan Cayabyab. Ngunit ito'y pinalitan at ginawang ASEAN Way na sinulat ng taga-Thailand na si Payom Valaypatchara, na sa kasalukuyan ay ginagamit ang ASEAN Way bilang himno ng ASEAN. Malaking karangalan sa atin ito bilang mga Pilipino sapagkat bago ito naging ASEAN Way ay meron munang ASEAN Song of Unity na nilikha ng dalawang Pilipino. Ngayon naman, klase, ay dumako tayo sa estruktura ng ASEAN or ASEAN. Bilang isang organisasyon, ito ay may iba't ibang mga level at ang bawat level ay may kanya-kanyang mga responsibilidad. Ang ASEAN ay pinamumunuan ng ASEAN Coordinating Council na kung saan ay kabilang ang Secretary General. Sa kasalukuyan, taong 2025, ang ating Secretary General ay si Kao Kim Hourn at siyang namumuno sa kabuuan ng ASEAN na kinabibilangan ng ASEAN Coordinating Council. Sila'y sumusunod sa ASEAN Charter na kung saan ipinapakita nito ang mga alituntunin, batas, patakaran na mayroon dapat ang isang organisasyon. Mula sa ASEAN Coordinating Council, ito'y bababa sa Ministerial Conference na kung saan ay binubuo naman ng foreign ministers. Ibig sabihin, ito yung mga representatives mula sa Pilipinas, Malaysia, Singapore, Thailand. Sila yung tinatawag nating member states na kung saan ay nagkakaroon ng consultation. Halimbawa, may problema sa pagitan ng dalawang bansa, kailangan magkaroon ng consultation. Ano nga ba yung nangyari? Ano nga ba yung dapat natin gawin? Kung kaya't magkakaroon tayo ng standing committee, sila naman ay yung bubuo ng pagkakaroon ng pagpupulong. Sa standing committee, sila yung tinatawag nating host country. Halimbawa, ang standing committee ay nagdesisyon na mangyayari ang host country ay ang Pilipinas. Halimbawa, taong 2025, ang naging host country ay ang Malaysia. Yun ang tinatawag nating standing committee. At mula sa pagkakaroon ng host country ay magkakaroon tayo ng secretariat. Sa secretariat, more on documents. Sila yung gumagawa ng mga punong tanggapan, nangangasiwa sa mga administrative works. Sila yung mga may kailangan pagdating sa number 1, documents, invitations, mga papeles, mga kinakailangang papel ng isang organisasyon o ng ASEAN. At ang secretariat ng ASEAN ay makikita sa Jakarta, Indonesia. Matapos nito, nariyan din ang tinatawag nating ad hoc committee na kung saan naman ay binubuo ng 9 at 8 ad hoc upang bumuo ng mga patakaran. Ano ba yung mga regulasyon na dapat natin gawin upang mapanatili ang pagkakaroon ng kapayapaan at ang layunin ng ASEAN.
Narito ang istruktura ng ASEAN. Tandaan, mula sa ASEAN Coordinating Council, bababa sa ministerial, bababa sa standing, bababa sa secretariat, at ang panghuli ay ang AD. Bilang isang organisasyon ay marami na ring tagumpay ang ASEAN. Marami na rin silang naipatupad na mga layunin, mga programa at mga organisasyon na ang layunin ay maitaguyod ang kaunlaran, pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat miyembro sa Timog Silangang Asya. Ang una sa mga tagumpay ng ASEAN ay ang tinatawag nating Zone of Peace, Freedom and Neutrality o kilala bilang SOFFAN, Zone of Peace, Freedom and Neutrality, na naitatag taong 1971. Ipinapatupad ng Zone of Peace, Freedom and Neutrality ang non-interference policy. Bawal makialam ang ibang mga bansa sa ASEAN. Halimbawa, hindi pwede silang makialam sa usapin ng mga problemang mayroon sa ibang bansa. Ibig sabihin, dito ipinapatupad natin yung pagkakaroon ng neutrality na hindi hangarin ang hindi makialam o non-interference policy ang mga ibang bansa sa ASEAN. So, bawal nilang pakialaman kung ano nga ba ang merong nagaganap sa ASEAN. Halimbawa, gusto nilang kailangan may problema sa dalawang bansa, nag-aaway o may problema. Ang gagawin, hindi pwedeng pag-utusan ng Pilipinas ang ASEAN na ito ang gagawin mo. Hindi pwede ang pakikialam. Neutrality. Meron tayong neutrality or non-interference policy. Bawal makialam ang ibang bansa sa kung ano ang dapat gawin ng ASEAN. Ikalawa, naipatatag din ang tinatawag nating The Declaration of ASEAN Concord, na kung saan ang layunin ay maitaguyod ang kapayapaan at pagtutulungan ng mga miyembro ng ASEAN. Pag sinabi nating Concord, ito'y parang pagtutulungan. Isang organisasyon na nagtutulungan at nagkakaisa upang maitaguyod ang layunin ng bawat bansa. At ang panghuli ay ang pagkakatatag ng ASEAN Free Trade or AFTA, na ang layunin ay maalis ang tinatawag nating trade barriers tulad ng number 1, tarifa. Kaya ASEAN Free Trade. Ibig sabihin, kapag nakipagpalitan ng produkto ang Pilipinas sa Malaysia, wala na silang babayaran pang anumang taripa or anumang mga kailangang bayarin. Ibig sabihin, itinataguyod nito na ang bawat bansa ay wala ng trade barriers at problema sa pakikipagkalakalan. Hindi man maitanggal, at least mabawasan at maibaba ang mga buwis. Ngayon klase, tingnan na natin kung inyong natutunan ang ating talakayan sa araw na ito. Tukuyin ang inilalarawan sa bawat item. Number 1, ipinagkaloob nito ang pagkakatatag ng ASEAN noong 1967. Ito ay ang magaling deklarasyon ng Bangkok. Ikalawa, layunin nitong alisin ang trade barriers at palawakin ng investors sa ASEAN. Ito ay ang mahusay ang ASEAN Free Trade Area or ang AFTA.
Ikatlo, ito ang pinangyarihan nung naganap ang pagkakabuo ng ASEAN. Ito'y naganap sa Thailand. At ang panghuli, kumpletuhin ang awit, we blank to blank and we blank to blank. Ito ay we dare to dream, we care to share. Magaling klase inyong natutunan ng ating talakayan. At para sa mas malawak na kaalaman at mga talakayan, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong malaman ang kasaysayan, pinagmulan, ang estruktura ng ASEAN. Hanggang sa muli, klase, paalam!